Kabanata tatlo. Ang Hapunan. Balitang-balita sa buong Kamaynilaan ang isang malaking pagtitipon na magaganap sa mga huling araw ng Oktubre. Lahat ay aligaga at labis na naghahanda para sa pakikipagsosyalan sa nasabing pagdiriwang.
Uy, alam niyo ba, kumare? Isang pagdiriwang daw magaganap sa bahay nina Kapitan Tiago.
Aba, kina Kapitan Tiago nga ba ini? Hmm, naturalmente lamang na ito'y magiging magarbo.
Aba, siyempre ano, paniguradong magdaratingan ang mga don at donya sa tahanan ng mga Santiago de los Santos.
Ay, tama ka dyan.
Kaya't kailangan talaga nating magsipaghanda.
Masosyalan naman ito.
Hi. Oh, bueno, mauna na ako ha. Magkita-kita na lang tayo doon.
Bueno siya, sige, mabuti pa nga.
O siya, sige. Paalam na sa inyo. Kita-kita na lang tayo mamaya.
Magandang gabi, Tia Isabel.
Magandang gabi rin, mga dilag. Magtipon muna kayo dyan habang naghihintay ng mga bisita.
Salamat po. Grabe, napakaganda ng bahay nila, ano?
Sobra, parang isang palasyo.
Napakaganda naman dito, ano? Napakadaming palamuti. <laughs>
Oh, nasaan si Kapitan Tiago?
Siya hindi pa dumarating eh. Teka, paumanhin ngunit ako muna ay magpupunta sa kusina. Ay, ang daming tao.
At sa isang bilog na lamisang kinaupuan nina Pare Damaso, umaalingasaw ang masaklap na paglalarawan ng prayle ukol sa ugali ng mga Indio.
Wala talagang kwenta ang mga Indiyong iyan. Mahigit dalawampung taon akong nanilbihan sa bayan ng San Diego. Ang buhay ko bilang pari, nasubaybayan nila, ngunit nung ako'y madestino sa ibang lugar, kakaunti lamang ang naghatid sa akin. Mga walang modo, mga walang pasasalamat.
Totoo ba yan, Pare Damaso?
Isa pa, hindi naman dahil sa nagmamagaling na Kapitan General natin ay hindi ako madidestino sa iba. Nag-iisip, maski sa pagpapalibing sa masamang tao, hindi ako kinonsulta.
Oo nga.
Pare Damaso, magulos daligay tayo ay nasa ilalim ng bahay ng isang Indio. Hindi ka naman siguro makikipaghamon ng away, hindi ba? May kani-kaniyang opinyon ng, ba- ng mga tao.
At sa pagkakaalam ko sa mga tunay na nangyari, wala ho kayo, Pare Damaso, dito sa San Diego. Diego, noon, kaya inilibing na ang bangkay ng napakarangal na taong iyon.
Ngunit di pa rin kayo nagbigay alam. Naman na may atraso sa amin ang lalaking iyon. Hindi niyo man lang naisip na ang pangalan ng kura paroko.
Mabait naman siyang tao. Hindi siya makasal makasalanan tao. Gaya ng pinaparatan ninyo!
Ikinalulungkot ko ang pagkakasabi sa masilang bagay na ito. Ngunit Pare Damaso, tanggapin ninyo ng napakabuti ang pagkalipat ninyo.
Nakabuti, baka naging daan para mawala ang pananalig ng mga Indio sa Diyos.
Mga Ginoo, anong nangyayari dito?
Paumanhin, sa munting di pagkakaintindihan dito po. Tayo na't magantay na lamang ng matiwasay kay Kapitan Tiago.
At sa kalagitnaan ng pag-uusap nila, dumating na nga si Kapitan Tiago, hawak ang kamay ng isang binatang nakaluksa.
Mga kaibigan, maraming salamat sa pagdalo sa aming hapunan. Ipinatawag ko kayong lahat dahil may isang napakahalagang tao nais kong ipakilala sa inyo. Siya ang anak ng ating kaibigan na yumao na, si Don Rafael Ibarra, si Crisostomo Ibarra na galing sa Europa.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ikinagagalak ko po ang maparito.
At ikaw pala ang anak ng magiting na si Don Rafael Ibarra.
Ako nga po, senyor.
Ang iyong ama ay isang napakabuting tao. Sana'y mapunta sa iyo ang kasiyahan na ipinagkait sa kanya.
Sana nga po, Tenyente. Magandang gabi po. Maitanong ko lang po. Hindi ho ba't kayo si Pare Damaso, ang matalik na kaibigan ng aking ama?
Ako nga si Pare Damaso, ngunit kung sa tingin ko hindi ako ang tinutukoy mo. Kailanman hindi ako naging matalik na kaibigan ng iyong ama.
Opo, pasensya na ho, Pare Damaso.
Bilang kaugaliang natutuhan niya sa Europa sa mga Aleman, siya ang nagpakilala sa kanyang sarili sa mga taong hindi pa siya nakikilala.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Oh, bueno, kumain na kayong lahat.
Ano ba yan? Alaman lang ng aking tasa ay papayat na leeg at pakpak ng manok.
Crisostomo, pagkatapos mong mapag-aralan sa bansang Europa, alin ang masasabi mong paborito mo?
Wala akong paborito. Pagkatapos ko malaman ang lahat sa kanila, nalaman ko wala naman palang kaganda-ganda katangian ang mula sa lugar sa Europa.
Yan lang ang natutunan mo sa Europa. Kahit sino naman ay matututunan yan, kahit di naglulustay ng pera.
Kahit palabis ang katarayan ng prayle, hindi na lumaban si Ibarra. Siya ay tumayo na lang at nagpaalam.
Paumanhin po sa inyong lahat. Kinakailangan na akong umalis.
Ngunit paparating pa lang si Maria Clara, hindi mo ba siya hintayin?
Pasensya na ho, ngunit mayroon pa akong mas importanteng bagay na kailangan asikasuhin.
Kabanata apat. Erehe at Filibustero. Hindi alam ni Ibarra kung saan siya pupunta. Naglalamig sa kalsada at siya'y walang tiyak na matutuluyan. Kaya nama'y nagmasid-masid siya sa paligid ng kanilang bayan, sa may simbahan at inalala na rin niya ang mga alaala niya sa kanyang nilisang bayan.
Wala pa rin nagbabago sa aking bayan. Nandyan pa rin ang magsusorbetes na nagtitinda ng kakanin, ang mga tindahan ng Intsik at iba pa. Kayo pala yan, Tenyente.
Ngunit gusto lamang kita sabihan na mag-ingat.
Ingat mo saan, Tenyente? Kagaya ng ama ko. Ako ay walang kaaway.
Kung siguro, Ibarra, baka ikaw ay magsisi hanggang sa pinakahuling oras na kanyang pagkakakulong. Hindi naniniwala si Don Rafael na siya ay may mga kalaban.
Mapamanin po, Tenyente. Hindi pa ako nagkakamali ay naging napakabuti niyo sa isa't isa ng aking ama. Maaari niyo bang isalaysay sa akin kapalaran na sinapit ng aking ama?
Ngayon hindi niya pa pala alam.
Hindi ko pa po alam.
Nga ng pagkakabatid ng karamihan sa bilangguan namatay ang iyong ama.
Bilangguan? Sino na bilanggo?
Ano naman ho, ang iyong ama na si Don Rafael Ibarra ang nabilanggo.
Ako? Nabilanggo? Sigurado ho ba kayo na yan ang aking ama?
Naman po si Don Rafael Ibarra.
Po kayo dyan. Nag-iisa lang po ang ama ko.
Isang napakayamang tao sa San Diego ang ama ninyo. Ngunit iba ang pananaw niya sa buhay. Kaya't siya ay pinaratangan ng simbahan. Siya ay tinawag na erehe at pilibustero. Ang kura paroko ay palagi siyang pinariringgan sa kanyang mga pabasa, bagamat hindi binabanggit ang kanyang pangalan at dahil ito sa pagkakapatay niya sa isang artilyero.
Isang araw, isang grupo ng mga bata ang nang-aasar ng isang tatanga-tangang artilyerong Kastila habang naglalakad sa daan.
Ayun ang artilyero, lapitan natin. Babibi bobo, babibi bobo.
At dahil sa busilak ang puso ng inyong ama, nang mapansing sinasaktan ang mga bata ng artilyero, ay ipinagtanggol ito ng iyong ama. Nakita ni Don Rafael ang ginawa ng artilyero, at itinulak niya ito at tumama ang ulo niya sa tipak na bato.
Dahil dito ay nakulong ang iyong ama sa kulungan. Pinaratangang erehe at pilibustero at sa bilangguan na rin ay namatay. Maraming nagsilabasan ng mga sinungaling saksi para maipakulong si Don Rafael.
Siyang erehe, hindi siya nangungumpisal sa pari.
Isa rin siyang filibustero, kinakalaban niya ang pamahalaan.
Dinakip siya ng mga sundalong Kastila at ikinulong.
Bakit ganito kasaklap ang nangyari sa aking ama? Nasa iyo ang pakikiramay kay Ibarra. Ngunit hahayaan ko si Kapitan Tiago na magpatuloy ng istorya para sa iyo. Maraming salamat po. Mag-ingat kay Ibarra.
Kabanata pito. Suyuan sa Azotea. Kinabukasan, maagang nagsimba ang magtiyang sina Isabel at Maria Clara. Nadismaya si Tia Isabel sapagkat nagmamadaling umuwi si Maria Clara. At dahil iyon sa siya ay bibisitahin sa ngayon ni Crisostomo Ibarra.
Hi, Tia. Napakaganda po ng araw ko ngayon sapagkat bibisitahin ako ng aking pinakamamahal na nilalang sa buong sandaigdigan, si Crisostomo Ibarra.
Ay nako, totoo yan, iha.
Di ko nga po maintindihan kung bakit labis na kabado ako eh. Samantalang magkababata naman kami. Buti pa noon sa Beaterio, maaari niya akong bisitahin at hindi ako nanggugulo.
Nandito na siya.
Ah, nandito na akong ginigiliw na si Crisostomo Ibarra. Naku po!
Hindi mapakali ang dalaga, kaya't ito'y nagtago sa may silid-dasalan habang nababalisa at naririnig ang tinig ng binata.
Mo, mabuti namang naisipan mong bisitahin ang aking anak.
Ay naku, kung alam mo lang kung gaano kaaligagay ang si Maria Clara sa kaantay sa'yo.
Naku, nakakatuwa naman yan. Nasaan nga po ba siya?
Oo nga pala, nasaan nga ba si Maria Clara?
Alam ko kung nasaan ang batang iyon. Sandali lang ha.
Heto na siya, oh.
Kamusta nga, Maria Clara?
Mabuti naman, Crisostomo. Kay tagal din natin hindi nagkita, ano?
Oo nga eh. Talagang napakatagal noong huli tayong nagtagpo.
Naku, ang dami namang alikabok dito sa upuan. Dito sa mesa, at dito sa bintana.
Sige, magpahangin muna kayong dalawa doon sa azotea.
Opo, Kapitan Tiago.
At doon sila nagtungo sa may azotea. Pinuno nila ng mahika ang buong kapaligiran sa pananabik na dulot ng pinagkalayong pag-ibig.
Kamusta ka, Crisostomo?
Mabuti naman ako. Napakasaya ko talaga na nakabalik na ako dito sa Pilipinas.
Talaga? Bakit naman?
Kasi mahal na mahal ko ang ating bayan at sa Europa ay hindi ko maiwasan makaramdam ng kalungkutan.
Ah, uh, Crisostomo, sa Europa ba'y kailanman ay hindi ka tumingin sa ibang mga babae? Naaalala mo pa rin ba ako kahit pa ika'y malayo na sa...
Oo naman, no? Ni kailan ay hindi ako tumingin sa ibang babae at ni kailan hindi kita malilimutan. Hindi hindi malilimutan ang isang magandang dilag na nagligtas sa akin mula sa anumang panganib noong namatay ang aking ina.
Salamat. Naalala mo pa rin ba nang namatay ang iyong ina?
Oo naman, no? Ni kailan ay hindi ako tumingin sa ibang babae at ni kailan hindi kita malilimutan. Hindi hindi malilimutan ang isang magandang dilag na nagligtas sa akin mula sa anumang panganib noong namatay ang aking ina.
Ay, alam mo ba, Crisostomo, sa inaraw-araw ng buhay ko sa loob ng kumbento ay ikaw lamang ang laman ng isipan ko. Hindi ako nakikinig sa aking kompesor na nag-uutos na ika'y kalimutan ko na.
Ikaw din, dinulay sa aking isipan. Sa katunayan nga ito, palagi ko itong dala.
Aba, natatago mo pala iyan?
Oo naman, at iyon ay dahil sa mahal na mahal kita, Maria Clara.
Ako din naman, Crisostomo. Sa katunayan nga na itatago ko pa rin ito.
Ang sulat ng pamamaalam ko.
Mahal kong Maria Clara, labis akong nalulungkot sapagkat kailangan kong lumisan. Ang sabi ng ama, higit na kailangan daw ako ng ating bayan. Kaya't kahit labag pa sa aking kalooban, ay kailangan muna kita iwanan. Ako'y magtutungo sa Europa upang makapag-aral. Antayin mo ang aking pagbalik. Mahal ko, tayo'y magsusumpaan sa harap ng altar na magsasama ngayon at magpakailanman. Mahal na mahal kita, o Europe ko, at ika'y di mawawala sa aking puso, kahit na ako'y nasan pa man. Paalam, mahal ko, magkikita tayo muli. Ikaw ang nagpalimot na may tungkulin ako sa bayan.
Ayos ka lang ba, Crisostomo? Ah, bakit mo naman nasabi ang mga iyon?
Paumanhin, pagpasensyahan mo na ako, Maria Clara.
Ayos lang iyon, Ibarra.
Oh, bueno, ako'y alis muna.
Alis ka na? Ngunit kakarating mo pa lang.
Paumanhin, ngunit meron pa akong asikasuhin. Araw kasi ng mga patay. Huwag kang mag-alala, magkikita pa rin tayo muli.
Siya, ano, sige.
Paalam.
Oh, anak ko.
Ano po iyon, Ama?
Ipagdasal mo lang si Ibarra para sa kanyang matiwasay na paglalakbay.
Sige po, Ama.
Kabanata sampu. Mga Sakristan. Sa taas naman ng simbahan sa San Diego, ang magkapatid na sina Crispin at Basilio ay nagpapatunog ng kampana.
Yan, Crispin, mamahinga muna tayo.
Kapatid, isang pagtunog na lang. Kundi, mapapagalitan na naman tayo ng Sakristan Mayor. Basilio, magkano ba ang kinikita mo ngayong buwan?
Ba't mo natanong, Crispin?
Ikaw na sana ang pagbabayarin ko doon sa pera na inakusa na ninakaw ko.
Hindi po pwede, Crispin. Sa dalawang beses na napagalitan ako, wala na akong kikitain kundi dalawang piso. Tsaka sinabi ng mga prayle, ang presyo ng ginto na inakusang ninakaw mo ay mga tatlumpu't dalawang piso.
Ngunit hindi na naman ako nagnakaw eh. Pag nalaman nito ni Inay ang tungkol dito, paniguradong magagalit siya. Ay, bakit ba ganito na lang palagi ang buhay natin?
Dumating ang sakristan mayor at nakita silang nagpapahinga.
Basilio, dahil sa hindi mo na ipatunog ang kampana sa tamang oras, babawasan kita ng dalawang reles. At ikaw, Crispin, hindi ka pa pwedeng umuwi hanggat hindi mo ibabalik ang perang ninakaw mo.
Ngunit hindi naman ho ako ang nagnakaw eh.
Sinungaling!
Sumasobra ka na! Ikaw sa'yo!
Kabanata labing walo. Mga kaluluwang naghihirap. Pumasok si Sisa sa simbahan. May dalang basket ng mga gulay. Dumiretso siya sa kusina ng kumbento. Binati niya ang mga sakristan at kawasi ng kura, ngunit hindi siya pinansin ng mga ito.
Saan ko ba pwedeng ilagay ito? Ginoo, saan ko po pwedeng ilagay ito? Saan ko ba pwedeng ilagay ito?
Kahit saan.
Nandito ba si Crispin?
Crispin, nandito siya kanina. Pero tumakas siya kasama ang kanyang mga ninakaw. Papunta na siguro sa bahay niyo ang mga gwardiya.
Ha? Ano?
Hanapin mo na ang mga anak mo. Palibasa kasi barumbado ang kanilang ama. Iiyak dito, dun ka sa labas!
Kabanata dalawampu't isa. Mga Pagdurusa ni Sisa.
Sabihin mo na ang totoo, at kung hindi, ay tatali ka namin sa puno at babarilin.
Ina ng mga magnanakaw!
Ina ng magnanakaw? Ako? Nagkakamali po kayo, Ginoo.
Nasaan ang perang ninakaw ng anak mo kagabi?
Nanakaw ang aking mga anak kahit sila'y nagugutom. Hindi pwede kami ay mahirap kaya kami na agad ang inyong pinagbibintangan. Hindi lahat ng mahirap ay magnanakaw!
Sa kulungan ka na lang magpaliwanag.
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Crispin! Basilio! Mga anak ko! Nasaan kayo? Crispin! Basilio! Ito. Ito yung damit ni Basilio. Hindi! Hindi maaari! Hindi pwede! Basilio! Nakita mo ba si Crispin at Basilio?
Hindi ba iyan si Sisa? Ang ina ng mga magnanakaw?
Oo, siya nga. Naku, nababaliw na raw ang babaeng iyan.
Sus Maria Joseph, papalapit na siya sa atin. Umuwi na tayo.
Crispin! Basilio! Mga anak ko! Crispin! Basilio! <laughs> Crispin! Basilio!